For today's ganap nga, dahil santo-santo ngayon, bawal tayo magnakshuta. Charis! Ko talaga ang pagtulog ng mahaba ngayon dahil yun ang sabi sa akin ni Doc, kailangan ko daw ng mahabang tulog. Lakad nga ako ngayon, kaya naman pagkaligo ko ay lumabas na nga ako at nung makita ko nga ang kalangitan, medyo malulam. Feeling ko nga ilalamigin ako sa suot ko, kaya bumalik ulit ako dito sa kwarto para magpalit nga ng damit. Pagkapalit ko nga, nakita ko na nga ang labas na sobrang lakas ng ulan. Parang dito nga sa bayan namin, ngayon pa lang yata umulan ngayong taon. At dahil wala nga payong itong si Disney Princess, sinagsag ko na nga ang ulan papunta dito sa sasakyan. Ay Diyos ko, ako lang yata ang Disney Princess na walang payong. Babad nga ako sa pagtakbo ko, kaya naman pumasok ulit ako sa kwarto para magpalit ng damit. Gihintay ko nga dito kay Crystal Vlog. Diyos ko, nakatatlong outfit ako. Ay Diyos ko, mabangnas na ako rugoy gana-gana nung dumating siya. Dating niya nga dito, silang dalawa ni Ate Lenlen ay kinalkal na nga itong mga bag na pinamimigay ko. Nung makakuha na nga siya ng bag, ay sabi ko sa kanya, baka gusto niya nang umalis kami dahil paggabi na, naksyuta. Matagal-tagal ko siyang inintay, umabot din ng ilang oras. Diyos ko, ang pupuntahan lang pala namin, bilihan ng tinapa. Enough na muna kami sa Samji dahil bawal ang karne. Kahit napaka-traffic sa daan, eh sinagsag talaga namin makabili lang kami ng tinapa. Sa totoo lang, nakalimutan ko kung anong tawag dito sa gulay na nakasupot na to. Pero yan ang madalas ulamin ng mga magulang ko nung bata pa ako. Bibili nga ako ng pan-dinner namin ngayon. Kumuha na nga ako ng kamatis, tinapa, at saka ng mga itlog na pula. Ako na nga rin na may tinda nga palang talong tong sila ate, kaya kumuha na rin ako dahil si Bebo eh paborito nga ang torta. Diba? Sobrang tagal kong hinintay si Cristel, yun lang pala ang gagawin at pupuntahan namin. Naman nung matapos na nga kami bumili ng dinner, ay umuwi na rin naman kami agad at maya-maya nga, eh nagpa-schedule nga ako para sa nails. Nalalapit kasi kami nalakad ni Bebo at feeling ko pag wala akong nail extension, eh kalupa ko mapagal. Alas 7 na nga ito ng gabi, kaya naman naisipan ko na lang magpa-home service sa nail tech ko. Kung nga siya dumating, ay nilinisan muna namin itong lamesa na gagamitin niya. Saktong-sakto dahil 2 buwan ko rin pinahinga sa nail extension itong mga kuko ko. Nga din naman, ay dumating na nga ito si Ate AK kung saan nga ako nagpapagawa ng kuko. Ito namang hindi nakaka-Disney Princess ang walang nail extension. Dahil Disney Princess nga ako, abe pinuno ko yan ng mga bato. Yung tipong mahihiya ang mga urungin pagka nakita ang kuko ko. Yung masakit, makanano ko kayang manosbuldit kanini. Chares! Nung matapos na nga ayusin yung mga nails ko, eh sinunod ko na nga pagawan itong si Ditchi. Tapos na nga gawan si Cristel, kaya naman last na tong si Ditchi. Alam niyo, nasa isip ko ng mga time na to, anong oras na, hindi ko pa napiprito yung mga tinapa na binili ko kanina. Pero hayaan nyo na, huwag nyo na akong intindihin, inuna ko pa kasi ang lagu-lago. Kaya naman nung makaalis na nga yung nail tech namin, eh agad-agad nagpasandok na nga ako kay Cristel. Pinaprito ko na nga rin yung mga tinapa na binili namin kanina at inilabas ko na nga itong mga Miss D Gourmet. Mainit nga yung kanin namin ngayon at saktong-sakto para dito sa crab paste nila. Kanya mo masyasya pa kayong buntok ko, kaya sabi ko kay Ate Len, ipali niya muna. Madali lang naman itong iinit, pinamicrowave ko lang sa kanya at nung nakabalik nga siya, eh sinandok ko na agad nang mailagay ko na nga sa kanin ko. Dami-dami ko nakain na crab paste, ito ang pinakapaborito ko dahil hindi siya lasang harina. Ang mga products talaga ng Miss D ang dahilan kung bakit nag-gain ako ng 5 kilos. Naksyuta.
Siyempre, hinay-hinay lang sa aligi. Baka maaga nyo makita si San Pedro. So guys, tuwang-tuwa ako dahil natuklasan ko kung gaano kasarap itong product ng Miss D. Naman itong bagoong nila na ngayon ay napakarami nang ang bumibili. Wala ngang lansa, masarap ang timpla at pwede kahit saan mo isama. Len mo na, napa-double rice na naman ako kahit alas 12 na. Matapos nga akong kumain at kabira, may naririnig akong tumatagas sa kwarto namin. Ay Diyos ko, nang melyari king aircon. At baka meron kayong ibang alam kung ano pwede namin gawin dito sa aircon na to. Mas stress na ako talaga. May natutulog kami, kagising ko. Talaga naman fresh from the bed dahil basang-basa ang ulo ko, naksyuta. Ing karakal ku problema, sinabe ya pa naman ing aircon a ini. Ilang araw ko na nga ito pinoproblema, talagang masakit na sa ulo. Siguro bibili na lang ako ng bagong bahay, naksyuta. Bago nyo i-skip tong video, gusto ko lang ipakita sa inyo itong nilalaro kong Aurora Game. Para mag-register, ilagay nyo lang ang inyong mga phone number, gumawa ng sariling password, at i-confirm. Ganun lang kadali, meron na nga kayong account dito sa Aurora Game at napakadami nyong pwedeng pagpiliang laro dito. Pero syempre, bago ang lahat, kakailanganin nyo muna mag-cash in. Sobrang dali lang naman mag-cash in, guys. Sundin nyo lang lahat ng instruction nila and after that, pwede na nga kayong maglaro. Madalas ko nga laruin dito itong Dragon and Tiger na sobrang dali lang din manalo. Bebet ka lang naman dyan kung magkano yung gusto mong i-bet, tapos meron din silang color game gaya nito. For sure naman, alam niyo na kung ano yung mechanics nito, kagaya lang din sa perya, pero dito, syempre, hindi mo na kakailanganin lumabas. Easy play, easy win nga lang dito sa Aurora Game, kaya subukan nyo na ring laruin. Pero paalala lang, ang Aurora Game po ay para lamang sa mga matatanda at hindi ko po inire-recommend sa mga bata. Kaya mag-download na kayo gamit ang link na makikita nyo sa comment section.
Yan lang naman. Salamat!